Ayan.
2.5, libre ba yung libre t-shirt?
Binabay pa.
Binabae. Ilang months na yan, boss?
10 months.
10 months. Magkano yan, boss?
1.5 na lang natin. May free t-shirt pa.
May free t-shirt pa. 1.5 na lang. Binabae.
May libre pa yan, bayong t-shirt.
Ayan, 1.5 pa rin.
1.5 din.
Good. Kaya lang, mata pa, hindi pa siya maayos yung katawan.
Iko-kondisyon pa.
Ito kondisyon pa, kaya ayos pa. Sa presyo naman, hindi naman mababa.
Mababa na yan.
Ayan, yung mga 1.5.
Tigo 1.5 yan, boss. Anong breed yan, boss?
Mundane.
Mundane.
Ah, import din eh.
Yan tatlong yan, puro Monday.
Yan, puro mundane. Oh, mundane.
Ganda, no? Ang laki. Parang ano rin, no? Modena. Boss, ang bentahan yan, tatlo.
15 isa.
Ah, pwedeng isa.
Hindi, oh, bali 30,000 yung pares. Pero yung isa rare color 20.
Alin ba magkapares ito?
Ito, tsaka yun. Yan.
Ito, tsaka ito. 30K ampere. Etong rare.
20 isa.
20,000.
Oh, lala.
Grabe. Madidiin talaga ang kalapati ni Boss Marvin. Ngayon lang ako nakakita nito.
Mundane.
Mundane. May sing-sing ano.
Meron, meron. Meron sa section.
2024. Isang taon pa lang.
1 year lang.
Okay, kamusta mga boss? Araw ng Sabado, October 18. Nandito tayo ngayon sa Hulong Duhat, Malabon. Samahan niyo ako. Pasyalan natin ang tiyanggian ng mga hayop. Time check, 7:40. Butik, wala kang kalakal.
Isa lang Shih Tzu nandun sa loob eh. Mamaya papasok.
Shih Tzu ang kalakal ni ano, Butik. Nag-aabang siya ng manok eh. Nahihilig na rin sa manok. Sige pa. Mahirap mag-part dito eh. Hindi ako dito nagpa-part. Kasi pagka lalabas ka na, mahirap. Dami oh, kita nyo. Doon ako sa labas, nagpa-park. Uy na.
Di pa, papunta pa lang.
Sige. Tropa natin yan, mag-iibon. Kalapati, marami dito. Nakilala tong Hulong Duhat sa Kalapate, tong Tianggian. Sila nag-umpisa ng Tiangge.
So, for sale. Kulungan. Tayo magkano to? 1,000. Bakal. Ang bigat ah. Mga sinauna pa ata yan ano. Solid eh. 90s pa ata yung ganyang cage eh. Kaya ang kalapati niyo po?
400, dalawa.
Dalawa na, 400. Sige po tay, salamat. Daming tao. Ano meron dito? Kalapate.
Ayun ang kapares na
Okay muna mga boss. Okay mga boss, dito tayo sa pwesto ni Boss Marvin. Boss Marvin, kamusta yung hinahanap kong Modena? Meron na ba?
Meron tayo pure white.
Pure white. Kaya lang ano yan, boss?
US.
Masakit ba yan, boss? Masakit?
Medyo masakit. 12,000 pares.
Nako po.
12,000.
Hindi pasok sa budget natin.
Ito, meron tayo Mundane.
Pakita muna natin to. Anong breed yan, boss?
Mundane.
Mundane.
Import din eh. Oh.
Yan tatlong yan, puro Mundane.
Yan, puro mundane. Oh, mundane.
Ganda, no? Ang laki. Parang ano rin, no? Modena. Boss, ang bentahan yan, tatlo.
15 isa.
Ah, pwedeng isa.
Hindi, oh, bali 30,000 yung pares. Pero yung isa rare color 20.
Alin ba magkapares ito?
Ito, tsaka yun. Yan.
Ito, tsaka ito.
30.
30K ampere. Etong rare.
20 isa.
Grabe. Madidiin talaga ang kalapati ni Boss Marvin. Ngayon lang ako nakakita nito.
Mundane.
Mundane.
Oh, mundane.
May singsing ano.
Meron. Meron sa section.
2024.
1 year lang.
Isang taon pa lang. Mababa lang lumipad yan, no?
Oh, mababa lang.
Ganda ng katawan, no? Panalo yan, boss.
Meron din tayo na ano, ang gandang klase na ano,
Dongtao.
Dongtao. Ito, import line din.
Solid. Import line.
Ito yung pao.
Yan talaga yung mga malaking paa.
Yan. So, yung partner niya, meron tayo blue.
Tatlong babae.
Oh, quad.
Ayan. Ito yung
Grabe pa anong babae ah. Napakalaki.
quality, quality to. Ito yung blue.
Ito yung blue. Magkano yan, boss?
20.
Ang isang piraso?
Apat.
Ah, apat na.
Apat na. 20.
20K. Ayan mga boss, baka kursunada nyo.
Tapos meron tayo English Trumpeter to, 3 times your winner.
Anong tawag, boss?
English Trumpeter.
English Trumpeter.
Oh, almond tapos Tiger Grizzle.
Ito yung almond tsaka Tiger Grizzle.
Tiger Grizzle.
Pares yan, pares.
Ayan. Oh, partner.
Asan yung lalaki?
Ito, 3 times winner to sa show.
Ah, pinang show.
Oh, 3 times winner.
3 times winner.
Oh, yan.
Magkano bentahan niyan, boss?
20.
20,000.
Pares. Oh.
Grabe, talagang maidiin.
Maganda, maganda to, maganda.
Panalo. Ito boss, ano to? Ito.
Yellow, babae.
Kalahi rin niya.
Oh, English Trumpeter yellow. Ayan, babae to, babae. Ayan.
Magkano yung babae?
10.
10,000. Magandang kulay kasi.
Maganda, magandang kulay. Pati yung ano niya, body proportion niya. Ganda.
Solid.
Oh, tapos meron tayong mga racing, may mga papel.
May mga papel.
Kasama yung papel.
Magkakano isa?
5,000 isa tong white.
Mga off color ba yan? May mga papel daw. 5K ang isa.
Kasama papers nito.
May mga papel din pala ang kalapate, no?
Oh, meron papel. Ah, to.
Yung pandiin, ipakita na natin.
Ito, ayan, yan. Tingnan mo yung mata.
Pakita natin yung mata.
Ayan.
Solid yan, boss.
Solid,
Tigpa 5K ang isa.
5K, 5K.
Pili lang kayo dyan, no? Dami. Yan. Pomeranian, meron din, no?
Ito, for pet lang. Wala siyang papers. Benta ko 10K, babae. 10 months.
10 months.
Ayan, oh. For pet lang.
Malapit na magit yan, boss.
Oh, for pet lang.
Napakaliit, oh. 10 months na.
10 months.
Ayan, sa mga gusto mag-breed.
Yan. Meron din tayo mga merle.
Pwede yan. Ito may isang merle, oh.
Yan. Proven to. Male, female, 8,000 isa.
8K ang isa. Ito merle.
Bali, ito yung nanay nito.
Ah, anak niya to.
Yan. Anak niya yan eh.
Ito ang nanay.
8,000 isa. Wala lang papers ha. Wala lang papers.
Sa Shih Tzu mo, boss?
Si Cube, 5,000 lang isa. Ayun, near hit na yung isa.
5,000.
Near hit na.
Ah, saan ito? Ito yung babae? Ayan mga boss, 5K ang isa.
Ayan, 5K.
Tapos yung Brahma niya,
Brahma, o bigay na lang natin 6K, tatlo.
6K na lang.
Tatlo.
Porcelain yan, di ba?
Oh. Porcelain. Tapos yung babae, 2K. Ayam Cemani.
Sa Ayam Cemani, 2K.
Ito, pair Golden Sebright, 2K.
2K, Golden Sebright.
O, tapos yung 6K na lang, white na.
Pares. Itong tatlo, 6K, boss.
Oh.
Itong tatlo, 6K na lang. Standard cornish ata yan. Ito, 6K na lang, oh. Itong Brahma niya. Ito yung nakita ko kahapon sa ano, di ba? Bocaue. Yung naka-tricycle.
Tayo.
Ito, kursunada ko eh. Kaya lang, mukhang mabigat ang presyo nito. Boss, ito, boss, magkano bentahan nito?
Ito, ang gusto ko sana, ano eh, 15,000 eh.
Pares ba yan, boss? Pares.
Oh, pare, US line, tignan mo.
US line.
Di ba ano yung tubig eh? Ayan, oh.
Ito yung kak, no?
Oh, kak.
Yung malaki.
Yun yung head, mas maiksi ng konti.
15K ang gusto ni Boss Marvin. Lumilipad siya, no?
Okay?
Yung sa akin, hindi lumilipad eh. Boss Marvin, contact number mo, bigay mo.
Oh, 0968-298-5744.
Tapos yung Facebook page, pakita natin, boss.
Libram.
Para hindi sila mahirapan. Pwedeng COD, no?
Oh, pwede po natin pa-deliver kung sakaling gusto nyo. Paghawak nyo na yung item, tsaka nyo bayaran.
Ito mga boss, Nibram Pasco, hanapin nyo na lang. Maraming salamat, Boss Marvin.
Good morning. Salamat po.
May binibentang Shih Tzu. Lalaki yan, boss, no? Magkano? 3.5 lang, ang ganda, oh. Ganda. Ilang taon na to?
8 months na yan.
Ha? 8 buwan pa lang yan. Manalo to mga boss, oh, 3.5. Wala kang cellphone, boss, no? Sayang di natin makuha yung number ni sir, no? Napakamura, 3.5. Ganda pa ng kulay. Chocolate.
Chocolate, nagkakaroon nga ng brown eh.
Eh ito, ba, talagang kulay niyan?
Kulay niyan.
Ganda, no? Parang may pagka-red, no?
Ano na yun?
Ano, 3.5.
Oh, shout out mga kamanok. Dito tayo ngayon sa Pet Market Malabon.
Anong promo mo ngayon, boss?
Bawat manok, free t-shirt, free bayong. Dahil beer na.
Dahil Berna. Ito, ang ganda ng t-shirt, oh.
Oo.
Stussy.
Sariling gawa ni Amanos. Hindi niya inangkat. May sarili tayong
Pagka bumili ng kahit anong manok,
free t-shirt.
tsaka bayong.
Budget meal o quality, free t-shirt, free bayong.
Ayos ano. Pakita natin ang harap, boss. Ayan oh. Stussy. Iba-ibang design, oh. Dami, oh.
Meron tayo, yan.
Ito po, Amanos. Free lang pala yan. Kala ko binibenta nyo.
Pwede rin bumili.
Magkano, boss? Pagka 450.
250 yung isa. 250.
Ah, 250 lang pala. Sorry.
Makapal din ang tela natin. Pang Shopee kasi namin to eh.
Ang Shopee nyo. 250, oh. Not bad.
Pwedeng bumili kung hindi bibili ng manok. T-shirt lang.
Boss Amanos, pwede ba natin pakita yung mga budget bill na manok?
Pwede. Tigwa 1.5. Pwede.
Pakita natin, boss. Nasaan ba yung tigwa 1.5 natin?
Kahit budget meal, free t-shirt pa rin tayo. Ayan. Ayun, budget meal. Binabay pa.
Binabae. Ilang months na yan, boss?
10 months.
10 months. Magkano yan, boss?
1.5 na lang natin. May free t-shirt pa.
May free t-shirt pa. 1.5 na lang. Binabae.
Ayan, 1.5 pa rin.
1.5 din.
Good. Kaya lang, mata pa, hindi pa siya maayos yung katawan.
Iko-kondisyon pa.
Ito kondisyon pa, kaya ayos pa. Sa presyo naman, ando naman mababa.
Mababa na yan.
Ayan, yung mga ito 1.5.
Tigo 1.5 yan, boss. Ang daming manok. Eh, sa mga mahihilig sa manok, pasyal kayo dito sa Malabon.
3K, bawasan mo. Kung may bawas ka pa.
Boss, tuwing Sabado at Linggo nandito ka.
Oo. Mahal ko si Ninong.
Taga saan ba kayo, boss?
Valenzuela lang.
Ah, taga Valenzuela. Saan sa Valenzuela?
Balubaran.
Balubaran. Ayos.
Dito sa Baluarte ni Cap Cantillan. Shout out nga pala.
Kaya happy hour ko na lang yung iba, ah.
No,
Napakadami. Pero ito, boss, hindi na 1.5 to, no?
hindi na quality na tayo dyan.
Magkano yan sa quality?
3K bibigay ko na.
3K. Tsaka mas may edad to, no?
Tapos yung sa baba, mga early bird. Ayan.
Ito yung mga quality, no?
Mga ano natin. Eh, yung pinag-aagawan nila.
Ito ang pinag-aagawan. Gaganda ng manok, oh. Daming t-shirt, oh.
1-1 na po na lang pa ako.
Ito, mga binabay rin ata to. Ito yung t-shirt, oh.
10 months, 10 months lang din yan.
Boss, may contact number ba kayo? Pwedeng banggitin?
Pwedeng paano na lang sa ano, sa page ng Amanos.
Page, Facebook, sige. Ah, Amanos meron. Hanapin nyo na lang mga boss.
Kaya pinopromo ko sila, sabi ko, humingi ako ng tulong, papalo na rin ako, Amanos.
Amanos lang.
Amanos Breeder.
Breeding. Ayan mga boss.
Breeder.
Hanapin nyo mga boss. Amanos Breeder.
Para makita nila yung manukan ko kung ano.
Boss Lito, good morning. Anong kalapati yan?
Jansen. Jansen.
Jansen. Magkano yan?
150 lang.
150 lang. Mga pang racing. Ito boss, sa'yo rin ba to?
Ito sa kabila yan dito. Ito kay ano, ito kay...
Oo, kilala ko yan.
Idol! Idol! Tapos na sticker dyan! Yun, nasabi ko.
Ito magandang kulay ito boss, ayan ah.
Stencil. Bihira yan.
May brown yung backpack oh.
Bihira yan ganyan kulay.
Anong tawag dyan boss sa kulay na yan?
Kulay na yan? Ha? Toy stencil. Ah, stencil.
Stencil.
Ito kapares niya.
Ah, pares na. Magkano binibenta pares boss? 500. Nakakuha na?
Hindi pa. Malagay ko lang, hindi makita eh.
Ito mga boss, oh, ang ganda oh. Pagka isa 250, pwede. Ang dami oh. Maganda ng kulay.
Sandaan lang, sandaan. Bihira, bata, sandaan.
Nakarami na ba boss?
Wala pang benta eh.
Wala pa ba? Puro tingin lang. Dime, good morning.
Good morning, Boss Cadiente yan. Meron tayo dala dito. Eto.
Parehong babae yan ah.
Parehas babae. Yan, Pomeranian Shih Tzu, boss, crossbreed.
Pomeranian ex Shih Tzu.
Ex Shih Tzu. Yan, 3 months old na po sila.
Magkano yan?
Eto, 2525 na lang po. Ito, mabilisan lang.
Tig to 2.5 lang. Mabilisan lang. Yung poodle daw niya kahapon nabili no?
Oh, nabili rin agad, boss.
Sayang.
Sayang. Ayan, sa mga gusto mag-avail po na ito, pakicontact na lang po ako sa number ko. 0916-736-0615 yan. Pwede po tayo meet up, boss, yan.
Taga-tondo lang si Dime mga boss. Thank you Dime ha.
Thank you po, Kuya Cadiente. Salamat.
Kaya mga boss, sa mga naghahanap ng handfeed, African Lovebirds, Kakatil, Boss MJ, meron yan.
Yo!
Good morning.
What's up mga ka-CCU? Available natin ngayon is itong ano, kakatail. Sa kakatail natin 1-2.
Kahit anong kulay.
Kahit anong kulay dyan, 1-2.
Kaya merong dalawang Lutino. 1, 2, malalaki na oh. Sanay na to, no? Sanay na.
Sanay na sa syringe lahat.
1, 2 each. Parakit boss.
Sa parakit natin 250 na lang. Ayun, rainbow, spangle, lutino, halo-halo na yan.
Ito ang ganda ng kulay nito. Ito ba yung rainbow?
Solid, no?
Panalo to. Oh.
Sa iring, boss,
Sa airing natin, panay Opaline na lang yung natira tsaka Alps 1 eh. Yung Alps 1 natin nag-iisa, Lutino Opa, 500 na lang yan.
500. Lutino Opa, Alps 1,
Bossing, magkano pa kinakay?
500.
350 to 500 po. Wala akong 250 na yung normal, ubos na eh.
Ito boss,
350 na lang yan.
Ha? 350? Ano pa kain niya, bossing ito?
tigi 350 na.
Ito 350 rin tong Opa natin, Opa line.
350.
Bossing, ano pa kain niya, bossing?
Formula.
Mahal pa naman dito, no? Pwede ata mga biskwit yun, ha? Bakit sa amin biskwit nakain?
Pili kayo mga boss.
Hindi, yung ibon, African. Pwede mga biskwit, dikit-dikit.
Itong Alps 1 maganda oh.
Wag, mas maganda to.
Ha?
50 lang naman yung ganito eh. 70, 100.
Ba't ko ako sa pizza, 120 ko?
Ito boss, sanay na to.
Ay ba?
Sanay na, tame na tong saddleback natin.
Bossing, maubos agad to, di ba?
Same na. Saddleback.
Isang buwan yan.
Eh sa amin binili sa pizza, magkano pizza nyo? 122. Dapat bila ko na marami na.
Boss MJ, dito magkano?
2,000 sa saddleback natin. Bale, tame na siya, pre-flight yan.
Magkano, bossing?
Free flight pwede.
Magkano?
2,000.
2K.
Oh, mahal. Mahal?
Ito dito, 1.5 to. Bale, 2.5 yan, dalawa na yan. Hen at saka kak.
Pagka dalawa, 2.5.
Oh. Sure hen at saka kak.
Asan ang hen?
Ayan, hen yan. Tingin ako ng box mo.
Lutino.
Ano pa kain niya, bossing?
Tapos ito albino.
Saan?
2.5 sa dalawa.
Wala, di ba sa katulad ng ibon Africa na pwede sa pagkain?
Pwede. Dalawa, 2 in 1.
Yan mga boss, sakto pagka nakabili kayo ng handfeed kay MJ, meron na din formula.
Ah, bata pa kasi ito muna. Ay, ano, sirens mo?
May tinitinda siyang formula.
Bakit malaki na yun? Di ba pwede kumain yun?
Boss MJ, sa mga gustong bumili, paano kanila makakontakt?
Pwede nyo ako makontak sa cellphone number and then sa Facebook. Yung cellphone number natin is 09925612344. Yung Facebook account naman natin is MJ, EHMJHY. Yung Facebook page naman natin is MJDN Handfeed.
Taga Las Piñas mga boss. Thank you MJ ha, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
May road bike na binibenta dito kay ano, Kuya Lonnie. Felt ang brand. Tanungin natin. Boss Lonnie, magkano yung felt? 12. 12K. Ano group set ito?
Sora.
Sora. Sa crank, FSA. 12K mga boss. 25 siyang gulong.
Carbon ang port.
Carbon fork. Gagamitin na lang, no?
Naka FSA yan. PC lang ano niya.
Oh, yung crank.
FTI.
Makinis pa yung frame, no?
Alloy, carbon fork.
Oo.
Naka FTI na.
Itong Bianchi na frame,
10 din.
10K.
Yan, 10K yan.
Carbon fork din, no?
Oh.
Small ba to? Small. Aluminum. Si Boss Loni tuwing Sabado at Linggo nagtitinda siya dito. Pasyala lang kayo. Ito yung mga pang Japanese na pyesa. Oh. So ayun mga boss, nakapasyala naman tayo dito sa Hulong Duhat. Nakita na natin ang mga iba't ibang klaseng hayop. Itong Modena ni Boss Marvin na babae, kinuha ko na para may kapares yung una ko nakuha sa kanya. Okay mga boss, dito ko lang tatapusin tong video na to. Pauwi na rin ako. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.
Eto na ang kapares mo.
Ito yung unang nabili ko kay Boss Marvin. Ang ganda ng kulay oh.
Masungit yan.
Pero mas mahal tong white eh. Bihira daw kasi tong white.
Galit din siya.
Kung hindi man magkaitlog, okay lang para may kasama tong lalaki.
Mas mataba yung, ayan. Yan na. Yan na, may asawa ka na. Tinitingnan niya, no? Tinititigan niya.
Ganda rin ang katawan ng babae, no? Ay hindi. Ayan, nangamarako.
Nagpapansin na siya, oh. Huh?
Kakalsium ko na lang to. Ito kasing barako, 2021 yung singsing eh, di ba?
Nak.
Ito 2018, eh di 7 taon na to.
2021.
Ayan, sana magkaitlog pa.
Eh, kung hindi man, eh di may kasama lang siya.
Pero mas maganda mukha ng lalaki, no?
Oo. Parang gusto niya asawahin eh. Ayaw daw niya.
Hindi, magkakasundo rin yan.
<laughs> Nagpapapansin siya, oh. Ang ganda nito eh.
Quality yung una, pero mas mahal to.
Tsaka sobrang taba nito. Taba yan.
Saway mo na yan, oh.
<laughs> Tumalon. Ayaw mo? Ganda-ganda mo naman. Mistisa. Ika.
Totoy. Si Totoy, oh. Laki na, oh.
Blue eyes yan.
Takot yun sa kalapate.
<laughs> Inaaway siya niyan eh. <laughs> Nagpapansin siya, no?